Let's go mga idol. For today's video mga idol, no. So dumaan tayo ng palengke ng Santa Maria.
Oh my god.
Yan. So dyan tayo bibili ng isda dahil wala tayong ulam. Ayan oh, mayroon diyang nagpapakol. Uh, tulingan yata yan. So yan ang binili po natin mga idol.
Apat na yan.
Dahil apat, isang daan. So sulit na yan mga idol. So kumuha tayo ng isang ano dyan, isang tumpok dyan, isang daan. So yun ang gagawin nating pamaksiw. Yan. Palengke po ng ano po yan idol. Palengke po ng Santa Maria po yan. Dumaan na tayo dyan bago tayo sumakay papuntang Pulong Buhangin, ano. Kasi mas mahal na dito sa Pulong Buhangin yung isda. So dumaan ako na Santa Maria, palengke. Ayan, daming isda dyan mga idol. Ano, nagpakalatag. Klase-klase isda. Yan, may pusit. Tayong mga andyan. Ayan, may mga sapsap dyan. Okay, ayan. So yan po ang palengke ng Santa Maria.
Singkwenta, treinta.
At siyempre, marami po tayong mga makikita dyan. Yung kabila po dyan, puro gulay na naman. Mga gulay. So yung medyo may kamahalan din yung ibang isda. Kaya nakikita tayo ng apat na isandaan. So yun na lang ang kinuha natin mga idol. Kasi ganun, hindi natin pang-ulam yun. Pang dalawang araw na ulam na yun mga idol. So ayan. Siyempre, tingin tayo ng mga rekado. Ayan. At ayan na, nakasakay na nga tayo ng jeep mga idol. Siyempre, nagantay tayo na mapuno dahil di naman pwedeng aalis na hindi puno. So ayan, malapit na rin mapuno mga idol. Yan po ay papunta ng Pulong Buhangin na. So antay-antay lang tayo ng mga ilang minuto at aalis na yan mga idol. So ayan mga idol. So nasa jeep na nga tayo. At mga kalahating oras pang tatakbuhin yan. Ayan mga idol, thank you for watching.